Na nararanasan ng bawat Pilipino, higit sa lahat ang mga mahihirap na Pilipino. Kaya mga kasama, kami sa informal sector ay palagi kasama ng mga formal na manggagawa sa kanilang laban dahil sa tingin namin, ang laban na ito ay hindi para lang sa kanila, kung hindi sa lahat ng mahihirap nating kababayan.
Na halos walang pagkukonsidera sa aktwal na pangangailangan nating mga manggagawa. Kaya ang sigaw ng National Wage Coalition sa ilalim ng KMU, Nagkaisa Labor Coalition, ng BMP at TUCP ay dagdag sahod! Diinan natin at lakasan, kailangang tumatak sa kukote ng Secretary ng Department of Labor. Dagdag sahod! 150! Pataas! Pataas!